Istorya, Tagalog Horror Stories.
Kasabay ng pag-ihip ng malakas na hangin ay siyang pagguhit ng kidlat sa kalangitan. Nilamon ng malakas na kulog ang buong paligid. Sinabi ni Maria kay Aliyah na masakit ba? Lumabas ang tila sinulid na dila mula sa bibig ni Maria. Tumalim ang titig ni Aliyah dito. Pilit na pinapatapang ang loob. Sinabi ni Aliyah kay Maria na halimaw ito. Sumigaw siya ng buong lakas at hinawakan ang kamay nitong nakahawak sa kanyang balikat. Pilit niyang tinatanggal iyon mula sa pagkakahawak ni Maria. Mas lalong naningkit ang mga mata ni Maria. Nagsimula nang bumuhos ang malakas na ulan, ngunit makikita ang pagliyab ng mga mata nito. Sinabi ni Maria kay Aliyah na wala talaga itong takot at uunahin niyang patayin ang anak ni Aliyah. Isang matinis na sigaw ang kumawala sa bibig niya nang malakas siya nitong hinagis. Bumagsak siya sa tubig hindi kalayuan mula rito. Mariin siyang pumikit at dumaing nang maramdaman ang matinding pangingirot ng kanyang tiyan. Hindi pa man nakakabawi ay sinugod na siyang muli ni Maria at marahas na sinabunutan. Inangat nito ang kanyang ulo at habang hawak sa buhok, kinakaladkad siya ng babae patungo sa malalim na parte ng ilog. Huminto ito malapit sa malaking bato kung saan niya nakitang nakaupo sila noon kasama ni Conrado. Pilit siyang kumawala mula sa pagkakahawak ng halimaw, ngunit bigo siyang gawin iyon dahil higit na mas malakas si Maria kaysa sa kanya. Nagpupumiglas siya at pilit pa rin kumakawala nang mapagtanto ang binabalak nitong gawin sa kanya. Iuumpog siya ng babae sa malaking bato. Sumigaw si Aliyah na bitawan siya nito at humihingi siya ng tulong. Mariin niyang ipinikit ang mga mata at hinanda ang sarili nang mas lalong humigpit pa ang pagkakahawak ni Maria sa kanyang buhok. Umusal siya ng dalangin sa akalang iyon na ang magiging katapusan niya. Sumigaw si Maria kay Aliyah at sinabing mamatay na ito.
Tila isang himala dahil makalipas lamang ang 2 segundo ay nakarinig siya ng putok ng baril. Kasunod roon ang pagluwag ng mahigpit na pagkakahawak ni Maria sa kanyang buhok. Ni hindi na niya tiningnan kung saan galing ang putok ng baril. Mabilis siyang gumapang palayo saka ito nilingon. Bumungad sa kanya si Maria habang nakahawak ito sa tapat ng dibdib kung saan tumama ang bala. Umangat ang tingin nito at hinanap ng mga mata ang pinanggalingan ng bala. Nang matukoy kung nasaan ay malakas itong sumigaw. Sinundan niya ang tinitignan nito at bumungad sa kanya ang kanyang madrasta. Dalawang kamay nito ang nakahawak sa isang baril habang matalim ang tingin kay Maria. Pinilit niyang tumayo nang makitang aatakihin ni Maria ang babae. Hindi pa man ito nakakalayo mula sa kinatatayuan kanina ay muli na namang nagpaputok ng baril si Trina. Sa pagkakataong ito ay sa tiyan tinamaan si Maria. Ngunit hindi pa rin ito nagpadaig. Buong lakas itong nagpatuloy sa pagtakbo na ikinatigil pa ni Trina. Sandaling natulala ang babae bago sunod-sunod na binaril si Maria. 3 beses pa itong tinamaan sa iba't ibang parte ng katawan bago tuluyang bumagsak sa lupa. Ilang dipa na lamang ang layo mula sa madrasta niya. Umihip ang malakas na hangin at tanging ang ingay na nilikha ng kulog at kidlat ang ingay na maririnig sa paligid. Mula sa katawan ni Maria na nakabulagta sa lupa, nalipat ang tingin niya kay Trina. Tila ito isang baliw na bigla na lamang tumawa ng malakas. Humakbang ito palapit at sinipa ang katawan ni Maria bago nagpatuloy sa paglalakad. Sumilay ang malapad ng ngiti sa mga labi ng babae bago tumaas ang kamay nitong may hawak ng baril at saka itinutok sa kanya. Nagsalita si Aliyah na Tita Trina. Sinubukan niyang humakbang palayo mula rito. Muling tumawa ang babaeng si Trina. Tinanong ni Trina si Aliyah kung gusto pa nitong mabuhay at magmakaawa ito sa kanya. Napalunok siya bago kumuyom ang mga kamay. Mabilis na nabuhay ang galit sa kanyang puso. Sinabi ni Aliyah na hindi siya magmamakaawa sa isang kagaya ni Trina. Taas ang noong tugon niya sa kanyang madrasta. Sandaling natigilan si Trina bago mariing ipinikit ang mga mata at umiling. Sinabi ni Trina na simulan mo na ang magdasal, Aliyah, dahil makakaharap na niya si San Pedro.
Itinutok sa kanya ni Trina ang baril nito. Sa mga oras na iyon ay sinalubong niya ang matalim na tingin ng babae. Handa na siya. Kung ito man ang katapusan niya ay tatanggapin niya. Pero hinding-hindi siya magmamakaawa sa isang alagad ng demonyo. Aaminin niyang natatakot siya. Natatakot na iwan ang mga mahal niya sa buhay. Natatakot siyang iwan si Conrado. Natatakot siyang lisanin ang kanyang ama. Ngunit kung ito na ang huli, ay ipagpapasa Diyos niya ang lahat ng takot sa kanyang puso. Isang ngiti ang sumilay sa mga labi ni Trina bago nito kinalabit ang gatilyo. Umalingawngaw ang putok ng baril sa buong paligid. Napaluhod siya sa tubig nang maramdaman ang panlalambot ng kanyang mga tuhod. Umangat ang kamay ni Trina at muli itong nagpaputok habang nakatutok ang bunganga ng baril sa langit. Maya-maya lamang ay bumulwak ang dugo mula sa bibig nito bago tuluyang humandusay sa lupa ang katawan. Mula sa madrasta ay nabaling ang tingin niya sa taong nasa likodan ni Trina. Mabilis na nangilid ang luha mula sa mga mata niya nang makita ang namumutlang mukha ng lalaki. Si Conrado. Tinawag ni Aliyah ang pangalan ng kanyang asawa bago nagmamadaling tumayo at tumakbo rito. Agad niyang ipinulupot ang mga kamay sa katawan ni Conrado. Hindi katagalan ay napaluhod rin ito sa lupa habang naghahabol ng sariling hininga. Halos pabulong na nagtanong si Conrado kay Aliyah kung ayos lang ba ito. Ilang beses siyang tumango bago hinawakan ang kamay nitong pilit na inaabot ang pisngi niya. Sinabi ni Aliyah kay Conrado na kumapit lang ito. Mariin siyang pumikit sa takot na baka tuluyan itong mawala sa kanya. Paniguradong nahirapan itong pumunta at maglakad mula sa simbahan hanggang dito. Sa lagay nito, malaki ang tsansang mawala sa kanya ang kanyang asawang si Conrado. Nag-angat siya ng mukha at luminga sa paligid. Nagdarasal na sana ay may mga taong nakarinig ng putok ng baril at puntahan sila sa ilog. Hindi naman siya nabigo dahil makalipas lang ang ilang segundo, natanaw niya mula sa loob ng gubat ang mga kapulisan. Kasama ng mga ito ang babaeng si Nadia at ang lalaking matagal nang gustong makita at hinihiling ni Aliyah.
Gulat na sinambit ni Aliyah ang salitang daddy habang nakatitig sa lalaking nakasuot ng corporate suit. Malaki ang ibinagsak ng katawan nito, marahil ay dahil sa pamomroblema sa pagkawala niya. Ngunit nang matuon sa kanya ang tingin nito ay agad na nagliwanag ang mukha ng lalaki. Sinabi ng lalaki na Aliyah, my angel. Masayang sambit ng kanyang daddy at nagmamadaling lumapit sa kanya. Mabilis na nagbagsakan ng luha mula sa kanyang mga mata. Nang makalapit ang kanyang daddy ay mabilis siyang niyakap ng mahigpit. Ngunit nang hawakan siya nito at pilit na inilalayo kay Conrado ay agad siyang natigilan. Nakita niya kung paano kinuha ng isang pulis ang baril mula sa kamay ni Conrado at tinutukan ito ng baril sa ulo. Sinabi ng daddy ni Aliyah na ligtas na siya ngayon at ilalayo niya ito kay Conrado. Agad siyang nagpumiglas at muling bumalik sa tabi ng asawa. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay nito at tinabig ang baril na nakatutok sa ulo ni Conrado. Tinanong ni Aliyah ang kanyang daddy kung bakit ginagawa iyon kay Conrado at si Tita Trina niya ang may kagagawan ng lahat. Mabilis na umiling ang kanyang ama. Binalak nitong muli siyang ilayo mula kay Conrado, ngunit mariin siyang tumanggi. Sinabi ng kanyang ama na kasabwat ni Conrado si Trina. Kinailangan pa nilang hintayin puntahan nila ang lalaking ito bago naman kayo mahanap. Sinabi pa ng kanyang ama na uuwi na sila. Sumagot si Aliyah sa kanyang ama at sinabing asawa niya si Conrado at inalagaan siya nito habang malayo sila sa kanyang ama. Kung hindi daw dahil kay Conrado ay matagal nang patay si Aliyah. Nag-request pa si Aliyah sa kanyang ama na tumawag ng ambulansya dahil kailangan niya ng tulong. Lumapit ang babaeng si Nadia sa kanila at tinanguan nito ang lahat ng kanyang sinabi. Sinabi ni Nadia sa ama ni Aliyah na maniwala sila sa mga sinasabi ni Aliyah dahil totoo ang lahat at hindi masamang tao si Conrado. Mahigpit na niyakap ni Aliyah si Conrado nang maramdaman ang matinding pananakit ng kanyang tiyan. Nagkakagulo ang mga kapulisan sa paligid, lalo pa nang makita ang mga bangkay malapit sa ilog. Naging matulin ang takbo ng mundo at tila ba maduduwal siya sa pagkahilo. Isang malakas na sigaw ang pinakawalan niya nang muling maramdaman ang matinding pananakit sa kanyang tiyan. Unti-unting nanlabo ang mga mata niya at ang boses ng ama niyang tumatawag ng ambulansya ang huli niyang narinig bago siya tuluyang nawalan ng malay.
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Tuloy-tuloy ang paglandas ng luha mula sa mga mata ni Aliyah habang nakatitig sa lapida kung saan nakaukit ang pangalan ng kanyang minamahal. Mag-iisang buwan na rin ang lumipas simula nang mangyari ang pinakamasalimuot na bangungot ng kanyang buhay. Maging hanggang sa mga oras na iyon ay hindi pa rin siya makapaniwala sa mga nangyayari. Anak ang dapat na naglilibing sa magulang, hindi ang magulang ang naglilibing sa anak. Kung pwede niya lang sanang ibalik ang oras, sana nakinig lang siya kay Conrado. Sana pumayag na lang siyang magpakalayo-layo sila. Kahit umabot pa sila sa dulo ng mundo, makasama niya lamang ang kanyang mahal ay gagawin niya. Kasabay ng paghikbi niya ang paglandas ng kanyang mga daliri sa lapida kung saan nakaukit ang pangalan ng minamahal, Conrado G. Gaviola Jr. Naramdaman niya ang mga kamay sa kanyang magkabilang balikat. Lumingon siya at bumungad sa kanya ang malungkot na muka ng kanyang asawa. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na kailangan na nila magpaalam sa kanilang anak. Niyakap siya ni Conrado mula sa likuran. Pinahid niya ang luhang naglandas sa kanyang pisngi. Muli niyang pinagmasdan ang lapida ng anak at pumikit ng mariin nang maramdaman ang pag-ihip ng malakas na hangin. Nagsalita si Aliyah at sinabing kung pumayag daw ba siyang umalis sila sa Barrio Crisostomo noon, baka hindi siya nakunan. Baka ngayon ay nasa loob pa rin siya ng sinapupunan ni Aliyah. Humigpit ang yakap ni Conrado sa kanya. Ibinaon nito ang mukha sa kanyang leeg at ilang segundong nanatili sa ganoong ayos. Sumagot si Conrado kay Aliyah at sinabing wala itong kasalanan. Kapag kuway, nasa langit na ang kanilang anghel at doon ay hindi siya masasaktan. Muli niyang pinahid ang mga luha sa pisngi at humarap sa lalaki bago ito niyakap ng mahigpit. Bumulong siya sa tenga ni Conrado at sinabing salamat. Sumilay ang maliit na ngiti sa mga labi ni Conrado at nagtanong kung para saan. Kumalas siya sa kanilang yakap at pinagmasdan itong mabuti. Sinabi ni Aliyah na nagpapasalamat siya kay Conrado dahil hindi siya nito iniwan.
Natawa si Conrado kay Aliyah at nagtanong kung bakit naman niya iiwan si Aliyah. Gumuhit ang isang ngiti sa mga labi niya. Tumama sa mukha ng lalaki ang sinag ng papalubog na araw. Lumapad lalo ang ngiti niya dahil doon. Sinabi ni Aliyah nung oras na dinala nila si Conrado sa ospital, ang sabi ng doktor, marami na raw na dugong nawala kay Conrado. Muling naglandas ang mga luha sa kanyang pisngi nang maramdaman ang mga kamay nito sa kanyang muka. Sinabi ni Aliyah na himala daw kung mabubuhay pa si Conrado, pero eto si Conrado ay nasa tabi niya ngayon. Ngumiti si Conrado bago siya dinantayan ng halik sa noo. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na hinding-hindi niya ito iiwan. Lagi lang siyang nasa tabi ni Aliyah. Isang lunok ang ginawa niya bago tumango sa lalaki. Muli nilang nilingon ang lapida ng anak bago nila tuluyang nilisan ang lugar. Sinabi ni Abrenico na bukas na bukas din ay lilisanin nila ang mansyon at lilipat sila sa mas ligtas at pribadong subdivision. Kasalukuyan namang silang nasa sala ng kanilang mansyon. Nagkatinginan naman sila ng asawang si Conrado bago niya naramdaman ang pagkahawak nito sa kanyang kamay. Huminga siya ng malalim bago tumayo at lumipat sa ama. Sinabi ni Aliyah sa kanyang ama na magpapaalam lang siya at aalis lang sila ni Conrado. Mula sa laptop ay nabaling ang tingin ni Abrenico sa kanya at pagkatapos ay kay Conrado naman. Tumayo naman si Conrado mula sa pagkakaupo sa mahabang sofa at lumapit sa kinaroroonan nila. Nagsalita si Conrado at sinabi kay Abrenico na gusto sana nilang bumalik sa Barrio Crisostomo. Magalang na pahayag ng lalaki. Natigilan si Abrenico sa narinig. Maya-maya ay sumilay ang ilang gitla sa noo nito. Nagtanong si Abrenico kung ibabalik ba ni Conrado doon ang anak niya. Mabilis silang nagkatinginan ni Conrado sa naging tono ng pagtatanong ni Abrenico. Halata sa boses nito ang pagka di gusto o di sang-ayon sa gusto nilang mangyari. Sinabi ni Aliyah na hindi pa naman ngayon, baka daw sa susunod pa na buwan. Nakagat niya ang ibabang labi matapos sabihin iyon. Naibaba ni Abrenico ang salamin nito at marahang umiling. Sinabi ni Abrenico kay Aliyah kung hindi pa ba ito nadadala sa mga nangyari sa kanya.
Napalunok siya sa naging tanong ng kanyang ama. Muli niyang nilingon si Conrado upang humingi ng tulong kay Abrenico. Tila naiintindihan naman nito ang ibig niyang iparating. Sinabi ni Conrado sa ama ni Aliyah na ang gusto sana nila ay simpleng buhay lang. Sumagot naman si Abrenico kay Conrado at sinabing ang simpleng buhay na gusto nila ay muntik na silang kainin ng manananggal. Hindi na siya papayag na bumalik sila sa delikadong lugar na iyon. Muli silang nagkatinginan ni Conrado. Sumilay ang mabining ngiti mula sa mga labi ng lalaki. Muli niyang binalingan ng tingin ang sariling ama nang maramdamang kinuha nito ang mga kamay niya at mahigpit itong hinawakan. Sinabi ni Abrenico kay Aliyah na malapit na siyang mawala at gusto sana niyang makasama ang kanyang anak. Mula kay Aliyah ay nabaling uli ang tingin niya kay Conrado. Sinabi pa ni Abrenico na kung aalis pa sila ay kanino na lang niya iiwan ang kumpanya at ang lahat ng pinaghirapan niya. Maiiwan lang siyang mag-isa. Lumamlam ang tingin ng mga mata dahil sa sinabi ng ama. Muli niyang binalingan si Conrado at naramdaman ang marahang paghagod ng kamay nito sa kanyang likod. Maya-maya ay sumagot na si Aliyah at pumapayag na ito na magstay sila kasama ang ama. Pero dagdag pa ni Aliyah na gusto rin sana niya magbakasyon sa Barrio Crisostomo paminsan-minsan kasama si Conrado. Nagbuga ng malalim na hangin si Abrenico. Nagtanong ito kung sigurado daw bang ligtas pa sa lugar na iyon. Napangiti si Conrado bago nagsalita. Sinabi ni Conrado na ligtas na sa Barrio Crisostomo dahil wala na si Maria. Tumayo si Abrenico at naglakad patungo sa likuran nila. Ang mga kamay nito ay nasa loob ng bulsa. Sinabi ni Abrenico na hindi siya gaanong naniniwala sa manananggal, pero isa lang ang alam niya tungkol doon. Hindi ito madaling mawala at hindi ito madaling mamatay. Nilingon ni Aliyah ang kanyang ama bago lumapit kay Conrado at yumakap dito. Ipinulupot naman ng lalaki ang kamay sa baywang ni Aliyah. Sinabi ni Aliyah na kitang-kita daw niya na sa daming balang tumama sa katawan ni Maria, sigurado siyang patay na ito. Nakangiting turan ni Aliyah sa kanyang daddy. Muling nagpakawala ng malalim na hangin si Abrenico. Ibinalik nito ang salamin sa mga mata at tumango. Bigla naman pumasok ang isa sa mga gwardya nila. Nakasuot ito ng puting barong at itim na slacks. May hawak itong radio communication sa isang kamay.
Sinabi ng gwardiya na secure na ang lahat ng pinto at mga bintana. Isang tango lang ang isinagot ni Abrenico bago muling nagpaalam ang lalaki. Matapos na nangyari sa kanila ay ibang klaseng pag-iingat na ang ginagawa ng kanyang ama. Dinoble nito ang mga bodyguards nila at halos lahat ng kasulok-sulukan ng bahay ay mayroong CCTV. Ang mga nakabantay naman sa CCTV ay palitan lang ng ruta. 24 hours active ang mga ito. Ultimo lumabas sila ng bahay ay laging may nakabuntot sa kanila. Mukhang ito na ang naphobia dahil sa nangyari sa kanila. Sinabi ni Abrenico sa dalawa na matutulog na siya. Tumango lang si Conrado at Aliyah at tuluyan na silang umakyat sa itaas. Dumiretso sila sa kwarto at nakahiga na sa kama. Habang nakahiga ay nakaunan siya sa dibdib ni Conrado at ito naman ay nakatingala sa kisame. Sinabi ni Aliyah kay Conrado, matapos ng lahat, nagpapasalamat siya dahil bumalik na sa normal ang buhay nila. Napangiti naman si Conrado matapos pumikit. Ilang segundo lang ay muli nitong iminulat ang mga mata at nilingon si Aliyah at ginawaran ng isang halik at hinimas ang kanyang buhok. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na mahal na mahal niya ito. Napangiti naman siya bago nag-angat ng tingin. Dagdag pa ni Conrado na nandito lang siya para kay Aliyah. Nagsalita si Aliyah kay Conrado at sinabi niyang tama nga siguro ang kanyang daddy ay kailangan muna nilang lumayo para makalimot. Ngumiti naman si Conrado bago bumangon mula sa pagkakahiga. Bumangon na rin siya at umupo sa tabi nito. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na tatawagan na muna niya si Tio Gado dahil ipapaalam niya na hindi muna sila matutuloy sa pag-uwi. Ilang beses siyang tumango habang nakangiti at sinabi rin ni Aliyah na gusto rin sana niyang kamustahin si Ate Nadia. Kinuha ni Conrado ang cellphone mula sa loob ng bulsa nito at hinanap ang dating numero na ngayon ay gamit na ni Tio Gado. Matapos mahanap ay akmang tatawagan nito ang tiyuhin nang biglang mag-ring ang cellphone nito. Nagkatinginan sila nang makita ang pangalan ni Tio Gado na tumatawag. Sinagot ito ni Conrado at sinabing hello Tio. Pero bigla siyang natigilan. Biglang kumunot ang noo ni Conrado. Nilingon nito si Aliyah at wala sa sariling napatango. Sinabi ni Conrado na ila-loudspeaker niya ang cellphone para marinig din ni Aliyah.
Mula sa kabilang linya ay nagsalita ang lalaki. Sinabi nito na Conrado, Aliyah, ay naririnig niyo ba ako? Nagkatinginan sila bago binaling ang tingin sa cellphone na hawak ni Conrado. Sinabi ni Conrado na tiyo, naririnig namin kayo. Sumagot yung nasa kabilang linya na mabuti naman at makinig sila sa sasabihin nito. Bakas sa tinig na nasa kabilang linya ang pag-aalala. Sinabi na nasa kabilang linya na wag muna silang tumuloy o bumalik sa Baryo Crisostomo. Nilukoban sila ng matinding kilabot sa paraan ng pagsasalita ng lalaki. Hindi maipaliwanag ni Conrado, ngunit pakiramdam niya ay hindi maganda ang susunod na sasabihin ng tiyuhin. Ang huling sinabi nito ay buhay si Maria.